Okay, so waiting for Harabas team to come and collect ang aming minamahal na Kwadro. Naiiyak na ako. Oh, nakukunin na siya. Some good things never last, sabi nga. Maybe it will be for the best. At si Kwadro ay makakapagbiyahe kung saan-saan. At magiging masaya siya sa piling ng Harabas team. At least mapapanood ko siya lagi, di ba?
Few minutes later.
Ay! <laughs> Nasaan na kaya sila, ah? Wala pa man. Sabi nila nandito na sila banda sa may Maricaban. Wala pa rin sila. Naghihintay ng si Kwadro. Ayan. Bye-bye, Kwadro. 10 years ka rin nasa amin. Mamimiss kita.
Little longer than a few minutes later.
Na namin mahintay sila Harabas team na ma-pick up si Kwadro. Pero mabuti na rin siguro na kuhain nila na wala kami dito para hindi masyadong nakakalungkot. So hopefully, pagkakuha nila, makapag-shoutout na lang sila sa akin na nakuha na nila si Kwadro. At mapapanood nyo ang aking minamahal na bangka sa lahat ng kanilang ganap. So, ilagaan niyo po to ha, Jeff. Si Kwadro namin. Salamat.
Finally!
Ay, sige.
Kailangan po.
Hindi na kasi nakapaghintay sila Brenda kay may duty din siya doon sa dive shop. Naghintay siya hanggang 2:00 lang kasi 4:00 magdo-duty na siya sa dive shop.
Nagluto pa po kasi kami ng tanghalian.
Oh.
Kaya hindi kami
Kala ko hindi kayo nagnananghalian kayo, kumain lang kayo sa restaurant. <laughs> Kayo lahat vlogger?
I-group picture mo ba?
Group picture ko?
Lahat ba sila?
Hindi to picture, video.
Hmm?
Video.
Na picture-picture din.
Dito?
Kasama ko. Isama mo rin sila.
Kita yung mga mukha natin doon.
Ako sa'yo tinutukoy kami. Abangan ko episode na yun.
Diyan ka pa talaga dumaan, mababaw yan.
Sir, malalim yan.
Ah, malalim naman pala.
Ba, napakinabangan pa nila yan. Tibay pa yan. Ang ano ko lang dyan, mabagal.
Bagal siya.
Biyahe.
Mabagal.
Hindi kagaya yung sa island. Pero ano, okay ko pa rin yan si Quadro. Kahit ganyan lang yan siya tumakbo. At least tumatakbo.
Alam mo naman yung makina niya ng maliit. Sa kanila ata yan.
Inubos niya yung pan mo. Inubos niya. 100, 100. Group picture daw, sabi ni Brenda. Group picture. Mamaya pag ano na ng bangka.
Doon lang sa bangka.
Mm. Para may souvenir tayo kay Quadro. Bye-bye, Quadro. Sira ito. Kawaway nakasalampak ko. <laughs>
Hulog kasi.
Nahulog?
Basa, cellphone.
Wala na, hindi na ano yung cellphone.
Bilat talaga yung bangka ngayon.
Kung mag-ano daw ng ano kay ano sinabi mo na? Pero kung mag-ano daw ng bagong baterya, pwede man sila mag ano si Vincent doon sa bayan. Ha? Mm. Hindi sila magkuha ng bagong baterya.
Okay naman ata to ah.
Okay na, okay man siguro.
Ah, may ano yan? Pero ibig sabihin nagkakarga? Wala.
Titingnan mo yung ano niya. Ano kasi, <clears throat> sinabi ni Brenda na ano, yung papel.
Hmm.